Ronalyn being cited in contempt for 30 days to be confined doon po sa bago nating custodial center inaugurated at 1:30 this afternoon. So move, Mr. Chair.
Opo, ako po yung nagpirma.
Oh, bakit? Bakit ikaw ang pumirma, Iha?
As per instruction po, kailangan ko pong pirmahan.
Kanino pong instruction?
Yun, gaya nga po ng sinabi
Kanino pong instruction? Sagutin mo yung tanong ko.
kay ma'am,
Hindi. Pangatlo na akong magmo-move to cite you in contempt. At iha, hindi kita pakukulong dito. Sinisiguro ko yun.
sa attorney po, galing po kay attorney.
Sinong attorney?
Kaya babalikan kita, Miss Ronalyn Baterna.
Mr.
At pag hindi ka pa rin nagsabi ng totoo, we will move again to cite you in contempt. Sino ang nagsabi sa iyo na kausapin ang law firm na NFC?
Yung totoo po niyan, Your Honor, may tumawag po sa akin isang attorney po.
Sino nga? Sino? Anong pangalan?
Si Attorney Abby po tumawag.
Sino Attorney Abe? Anong pangalan niya? Full name?
And Abby lang po yung pagkakaalam kong name.
Kasama sa Lucky South 99.
And under po ng law nila, ng law firm. Tapos parang tumawag po siya para daw po.
Epa, ang tatawag sa iyo ay yung sa law firm para sabihin sa iyo na makipag-coordinate ka sa sarili nilang law firm. Pinagloloko mo kami dito. Ronalyn Baterna is hereby cited in contempt.
Meron kang sasakyan?
Meron po.
Pwede bang malaman ano sasakyan mo? Wala ka bang Ferrari? We have a video that will show that Miss Ronalyn Baterna is seen driving a red Ferrari.
Just this morning, I have a motion to contempt Ms. Baterna, but I hold it because we give her a chance, no?
Ronalyn, bago ka nagtrabaho sa Lucky South 99, saan ka nagtatrabaho?
Nag-apply po ako.
Hindi, bago ka nag-apply sa Lucky South 99, saan ka nagtatrabaho?
Casino po.
Sa, paki ano mo lang yung complete, saan casino?
Sa Midori po, sa Clark.
Sa Clark. So anong trabaho mo sa casino, Ronalyn?
Online shuffler po. Nagsha-shuffle po ng cards.
Online? Ah, okay.
Opo.
Okay. So, diyan ka una nagtrabaho bago ka napunta sa Lucky South 99.
Opo.
Meron ka bang kakilala na taga Lucky South 99 na niyaya ka na lumipat? Kasi may trabaho ka na dun sa ano, di ba? Sa casino.
Ano yung reason ba't ka napunta dun sa Lucky South 99?
Wala po. Napasyal lang po kasi ako nun sa may Grand Palacio eh, since nag-resign na po ako sa Midori. Tapos may nakapagsabi lang po na casino daw po yun. Eh, since galing naman po akong casino, so tinry ko pong mag-apply.
Okay, pwede bang, I hope you don't mind, no? Tatanungin ko lang ulit. Kung willing ka sumagot, magkano sweldo mo dyan sa Lucky South 99?
Starting po sabi po nila 17.
17,000.
Opo, a month.
Tapos, tumaas.
Tumaas po nung parang binigyan po nila ako ng additional na trabaho which is yung nagpipirma nga daw po.
So, in-increase niya lang yung sweldo mo.
Opo.
Ikaw ba ay, you may refuse to answer, ikaw ba ay dalaga o may asawa?
Ano po yun, sir?
Ikaw ba ay may asawa o dalaga?
Single mom po.
Single mom. So, Mr. Chairman, the reason why I'm asking that because yung susunod na tanong is related dun sa income ni Miss Ronalyn. Ano? Miss Ronalyn, meron kang sasakyan?
Meron po.
Pwede bang malaman ano sasakyan mo?
Honda City po. Second hand lang po.
Honda City. Okay. Wala ka bang Ferrari?
Wala po.
Sigurado ka?
Opo.
Mr. Chairman, we have a video that will show that Miss Ronalyn Baterna is seen driving a red Ferrari.
Ronalyn.
Hindi ko po nakikita, Your Honor. Okay po pa.
Pwede ka bang lumapit dito para ipakita ko sa ito?
The
Ikaw ba yung nasa video?
Yes po.
Ikaw din yung nagda-drive ng Ferrari?
Opo.
So, she admitted, Mr. Chair, that she's the one driving the vehicle. And the vehicle that she was driving is apparently, sinong may-ari ng vehicle?
Si Mr. Cruz po.
Mr.
Mr. Cruz.
Name.
What's the full name of Mr. Cruz?
Ruperto Cruz po.
Ruperto Cruz. Anong relationship mo kay Mr. Ruperto Cruz?
Parang friends-friends lang po.
Friends, friends lang, ha?
Sige, Mr. Chair, I'll get back to her later. Let me just proceed. Let me proceed to my next question to another resource person, Mr. Chair.
So, friends, is he not the father of your son?
Hindi po.
Hindi ah.
So, okay, so babalikan ko na lang si Miss Baterna.
Sige, go ahead. Balikan natin.
Okay.
Miss Ronalyn Baterna, sinabi mo na hindi mo masyadong kakilala si Cassandra Leong. Tama po ba yung pagkarinig ko?
Kilala ko po siya, Your Honor, and then nakikita ko rin po siya.
Gaano mo siya kakilala?
As ka-work po, since doon din po siya nagtatrabaho.
Doon siya nagtatrabaho. Natatandaan mo ba na nung February 2 of 2021, may pinirmahan kang sublease agreement kay Madam Cassandra Ong?
Hindi ko na po matandaan, Your Honor, kasi sobrang dami ko na pong napirmahan na papel.
May I request the page to show the sublease contract in my possession to Madam Ronalyn Baterna so that she can determine whether the document is what she signed?
Okay, the COMSEC is hereby directed to bring the documents to Baterna. Go ahead, Congressman Chairman Acop.
Hindi. Gusto kong tanungin kasi yun ang susunod na tanong ko eh.
Ah, okay. O, sige,
Kasi parang siya nang may-ari ng South 99, Lucky South 99 eh. Madam Ronalyn, pirma po niyo ito.
Opo.
Natatandaan po ninyo na pinirmahan niyo itong sublease contract na ito.
Opo.
At ang nakalagay dito, it's this sublease agreement executed and entered into by and between Whirlwind Corporation as the sublessor and Lucky South 99 Outsourcing Incorporated as the sublessee. You were, in this document, kayo po ang nagre-represent sa Lucky South 99 Outsourcing Incorporated. Tama po ba?
Sa totoo po niyan, Your Honor, yung
Sagutin mo lang po yung tanong ko. Tama po ba yung sinabi ko? Eh kasi dito sa dokumento, itong dokumento, maski tanungin mo yung abogado mo, ay hindi magla-lie o hindi magsisinungaling itong dokumento.
Opo, ako po yung nagpirma.
Oh, bakit? Bakit ikaw ang pumirma, iha?
As per instruction po, kailangan ko pong pirmahan.
Kanino pong instruction?
Yun, gaya nga po ng sinabi
Kanino pong instruction? Sagutin mo yung tanong ko.
kay ma'am
Hindi. Pangatlo na akong mag-move to cite you in contempt. At iha, hindi kita pakukulong dito. Sinisiguro ko yun.
sa attorney po, galing po kay attorney.
Sinong attorney?
Attorney Medina po.
Attorney Medina. Mr. Chair, may I move that we invite also Attorney Medina so that we'll find out kung sino po ang nag-uutos talaga dito.
Siya ba yung under ng NFC law firm?
Hindi po.
Ah, iba pa yung Attorney Medina, hindi yan kasama doon sa lawyer mo yan?
Hindi po.
Oh, sige, we'll be inviting the attorney.
Mr. Chairman.
Ikaw ang corporate secretary, you were the ones that filed the incorporation papers, di ba?
Si attorney po yung nagfa-file.
Yes. But, and hindi ikaw ang nag-file.
Hindi po. Nagpipirma lang po.
Nagpirma ka lang.
Opo.
Okay. Who told you to sign?
Sa law firm po ng attorney.
So therefore, it is the law firm that told you to sign.
Yes po. Tumatawag po sila pag may mga kailangan po ako.
And you do not know who the owners of the corporation is.
Hindi po.
Miss Baterna, have you ever seen any of the three other incorporators of Lucky South 99?
Hindi po. Hindi ko po sila kilala.
Never mo yung nakilala?
Never po.
Never were you present in any meeting where all the three of them were also present?
Never po.
Never. Ikaw lang yung nasa office palagi.
Opo.
Ikaw lang yung nauutusan ng mga persons running Lucky South 99.
Yes po.
And you never got a call, text, message, or anything from any of the three persons involved. Itong mga bisita natin ngayon.
Wala. Wala po.
Ikaw lang.
Opo.
Okay. Mr. Chair, thank you.
Thank you, thank you. Ma'am Baterna and the three guys, no? Kasi wala, hindi po kami galit sa inyo, pero there's something missing eh. Missing ano. And we're about to find it out. We are going to find it out. For now, the motion will be withdrawn to cite you in contempt. I think we have to withdraw that.
Point of order, Mr. Chair. It should be me that should withdraw the motion.
Not the chairman of the committee. It should be me. And Mr. Chair, I reiterate my motion because look, these people are actually insulting me. I'd like to ask the director of PAOCC, do you believe that these people know many things? Naniniwala ba kayo na may alam itong mga to?
What we could say, Your Honors, is that we would include them in the criminal charges that we would file because we are not buying the story that they are innocent victims of an identity theft here.
Therefore, you know that they know something, right?
I agree, Your Honor.
Oh, therefore, with this basis, I reiterate my motion for contempt.
Okay. I am just a chairman and we have members and I respect the decision of the members on this. I'm telling you, guys, ano, we have to find out your, ano, the veracity of your statement regarding your employment. We have to see, ano, kung can you kindly submit all your documents pertaining to your being an employee? Katulad nung si Chua, nagtatrabaho daw siya sa appliance center sa Anson. Is this true?
Yes po, Your Honor, pero kaka-resign ko lang po.
Wala kang properties, wala kang sariling bahay, wala kang sasakyan, walang...
Actually, how?
How old are you?
40, magpo-48 po.
40.
47, going 48.
47.
Yes po.
So you were not employed by the Lucky South or any corporations under this ano this Pogo Hub?
Never po. Never po, sir, Your Honor.
And you also. Yes, you.
Never po, Your Honor.
Ikaw ano, Baterna, may mga property ka ba nakapangalan sa'yo?
Wala po.
Nakatago lahat.
Wala.
Nakatago. Ba't sumagot ka ng oo?
Wala po talaga, Your Honor, <laughs> promise.
Yung Ferrari wala sa'yo.
Wala po.
Sino nag-provide ulit sa kanila?
Po?
Sino nag-provide sa iyo na magdala ng abogado dito?
Ako po mismo nag-contact po sa kanila, Your Honor.
Ah, ikaw na ngayon ang nag-contact sa kanila.
Opo.
Kanina, iba ang sabi mo.
Ay, sinabi ko po kanina ako po.
Sabi mo, kinontak, ano, yun naman sila ng Lucky South para samahan ka. Oh, sabi ng lawyer eh. Tawagin mo yung lawyer mo. Ginawa ko lahat kayo, puro sinungaling ang resource speaker namin.
Tinanong ko sino nag-engage na services nila eh. Yep, please identify yourself again, attorney.
Good morning, ay, good afternoon, Your Honor. I am Attorney Giselle S. Velasco from NFC Miralles Law Office.
NS.
NFC Miralles, Your Honor.
Yes. So why are you here?
Yeah, Your Honor, I was asked by our law office to assist Miss Baterna to this hearing, Your
And who to assist Miss Baterna?
Yes.
Who in your office told you to assist Miss Baterna?
Our managing partner, Your Honor.
And who's your managing partner?
Attorney Nadine Faye Miralles, Your Honor.
Nadine C. Morales.
Yes, Your Honor.
I've heard also that it, again, in law office nyo, ang pang N?
NFC Miralles Law Office, Your Honor.
Yan ba yung is it true? Yung law firm nyo rin na nagpa-quash ng search warrant na in-issue for, ano?
Yes, Your Honor, we are the current counsel for LS 99 at the proceedings, Your Honor, at San Fernando, Pampanga.
Or, yeah, nung nag-apply ng search warrant, pinakwash ba? Pinakwash yung warrant.
Let me clarify, Your Honor.
Yeah.
Their law firm has submitted to the Honorable Court a motion to quash the search warrant that we have, that has been issued to us and that we have implemented. So that's still pending, Your Honor. The search warrant against Boga et al. Boga et al., the known boss of Lucky South 99. He is a Chinese national, Your Honors.
So, Poga et al. Is also your client.
As far as I know, Your Honor, as confirmed by our managing partner, Your Honor, it was Miss Baterna who, kung sino, si Miss Baterna po ang nag-communicate sa office namin as the CorpSec of Lucky South 99, and siya din po yung nag-engage sa amin for our services as representative po of Lucky.
So, sino magbabayad sa inyo?
That, Your Honor, I am not privy to that engagement, Your Honor, since that is Your Honor's.
So si ano, Ronaldin Baterna, wait, wait, wait.
Mr. Chair, may I interject? Just one question in relation to what you say.
Ronaldin, wait, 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 Congressman, ano, Ronalyn Baterna, you coordinated with them, ikaw nakipag-usap para to get their services. Yun ang sinabi ng abogado. So meaning you have all this authority, di ba?
All the authority emanates from you dahil nga siya nagtatanggol, ang NFC ang nagtatanggol sa Lucky South 99. And you coordinated with them. 'Di ba? Kanina, binanggit mo, wala kang alam lahat. Hindi ikaw nakikipag-coordinate, hindi ka kumakausap sa abogado. But now they're telling us na ikaw ang nag-coordinate. So, dito, kikita na natin yung pagsisinungaling mo.
Oh, Mr. Chair.
Diba? So ngayon, sino? Sino nag-utos sa iyo para makipag-coordinate sa NFC?
Totoo po yung mga sinasabi ko, Your Honor, yung wala po talaga akong alam about doon sa mga pinipirmahan ko. Pero yung sa kanila po, ako po talaga yung nag, ano.
Pero kanina sinabi mo hindi ikaw eh, di ba?
Mr. Chair, one lang.
Yes, wait, wait. Let the chair finish first. So hindi mo sinabi kanina na ikaw nag-coordinate. But now sinasabi nila na ikaw nakipag-coordinate sa kanila. Di ba? So, now you will agree with me that ikaw talaga nakipag-coordinate sa kanila. And I'm asking you right now, kung ikaw nakipag-coordinate sa kanila, sino nag-utos sa iyo para makipag-coordinate ka sa abogado na ginagamit ng Lucky South? Sino?
Ako po.
Mr.
Alam mo, hindi mo sinasagot ng tama yung tanong ko. Ang tinatanong ko, sino nag-utos sa iyo para kausapin ang lawyer ng NFC para ipagtanggol kayo sa korte at samahan ka dito sa Kongreso? Sino nag-utos sa iyo?
Kasi po, nung
Sagutin mo muna ang tanong ko, sino? Kasi kanina sinasabi mo, wala kang alam, hindi mo alam na ikaw presidente, hindi mo alam na ikaw ang corporate secretary, hindi mo alam yung mga pinirmahan mo. You are telling all these lies na sinasabi mo, wala kang alam. Now suddenly, eto, ikaw. Pumunta ka sa isang law firm. Ikaw ang nag-represent sa Lucky South 99. And telling them, oh, hinahire ko kayo bilang kayo magtatanggol sa amin. Well, meron ka palang ganitong klaseng authority. Ngayon ang tanong, sino ang nagsabi sa iyo na kausapin ang law firm na NFC?
yung totoo po niyan, Your Honor, may tumawag po sa akin isang attorney po.
Sino nga? Sino? Anong pangalan?
Si Attorney Abby po tumawag.
Sino Attorney Abe? Anong pangalan niya? Full name?
And Abby lang po yung pagkakaalam kong name.
Kasama sa Lucky South 99.
And under po ng law nila, ng law firm. Tapos parang tumawag po siya para daw po.
Opa, ang tatawag sa iyo ay yung sa law firm para sabihin sa iyo na makipag-coordinate ka sa sarili nilang law firm. Pinagloloko mo kami dito.
Hindi po, di ba po ako po yung corporate sec.
Okay?
Tapos tumawag po si Attorney Abby sa akin na parang,
Sino tumawag sa iyo? Sa attorney ng law firm.
opo, attorney po ng law firm.
Para?
Tapos parang may inaano po siya na may pepermahan daw po ako.
Na about nga daw po sa Lucky South.
Hindi, kanina, Ronalyn Baterna, ang sabi mo, babalikan natin. Ang sabi mo kanina, okay, tinatanong kita, sino nag-coordinate sa lawyer? Sabi mo, hindi mo alam, hindi ikaw. Tapos tinanong namin ngayon lawyer mo, ang sabi ng lawyer mo, nag-coordinate sa kanila para i-hire sila, ikaw. Ang tinatanong kita kanina, dahil wala kang alam sa lahat ng mga korporasyon na to, pumipirma ka lang, tinatanong ko sa'yo, di ba, inamin mo na ngayon, ikaw nagko-coordinate. Sino nga ang nagsabi sa'yo? Yung abogado mismo ng law firm para sabihin sa iyo na makipag-coordinate ka sa kanila? Is that what you're trying to tell us?
Yes po.
Ha?
Pero hindi ko po alam kung sino po yung nakikipag-coordinate sa kanila na para tawagan po ako.
Ang dami niyang pagsisinungaling eh, kanina pa eh. And she's been in the company since 2019 up to 2024, up to now. May alam siya eh, but withholding it for herself. Maybe, kasi kilala rin niya si Cassandra. Ang dami niyang kilala doon sa... Well, anyway, I leave it to the body to decide on this.
Mr. Chair.
Mr. Chair,
Congressman Ako, please.
may I know the parliamentary status of the motions?
Well, the parliamentary status, there was a motion initially to cite in contempt first yung si Ronalyn and then the three incorporators. Then he withdrew it just a while ago. So now the parliamentary status is that that was already withdrawn. So if we will show compassion to Ronalyn Baterna, it's up to the body. So we decide.
Mr. Chairman.
Yes, Congressman Paduano.
Mr. Chairman, just this morning, I have a motion to contempt Ms. Baterna, but I hold it because we give her a chance now to answer truthfully. Well, in fact, I already explained what is contempt. Tinagalog po natin. So, alam niya na. Alam niya na yung consequence ng pagsisinungaling sa hearing na to. So, with that, Mr. Chairman, I move to cite in contempt Ms. Baterna in violation of our internal rules, Section 11, paragraph C of our rules. The violation is refusal to answer questions from the members of this committee. In short, she is lying, Mr. Chairman. So move, Mr. Chairman.
So there's a motion to cite ronalyn Baterna under Section 11, and there was a second motion by Congressman Acop. Any objection? Hearing no objection, Ronalyn Baterna is hereby cited in contempt.
Mr. Chairman.
So, the penalty.
Mr.
Congressman Paduano.
Chairman, I give the privilege to Chairman Acop, if he will recognize Chairman Acop with regards to the detention.
Congressman Acop, please. Congressman.
Please.
Mr. Chair, may I move that the penalty given to Miss Ronalyn being cited in contempt for 30 days to be confined doon po sa bago nating custodial center inaugurated at 1:30 this afternoon. So move, Mr. Chair.
So there's a motion to put the resource speaker in the premises of the House of Representatives for 30 days. Now, is there a second motion? Second motion. There's a second motion. Any objection? Hearing none, the said motion is now approved.